Sound check. So, good day mga partners. So for this video, pang uh, third day na namin dito sa track, dito sa Marikina Sports Center. So, katatapos na namin mag-warm up, uh, five rounds sa oval. Ayan. Estimated ko, pag inikot mo to is one kilometer. No, so, bali naka five kilometer tayo. Warm up pa lang yun. Then after ng warm up namin, uh, drillings kami, no, three sets. So, sa drills pa lang namin, ay ubusan na ng lakas, no? So, Berocca muna daw sila. Berocca.
Pero kang kakainin.
<laughs> Berocca. Ah, lalo nang iniisip mo sa, sa Berocca. <laughs>
Sige, magbibiro ka.
Ano ba sila? Uh, recovery muna. Kasi ang hirap ng aming warm up, no? Warm up pa lang is five rounds na agad dito sa oval. So, update ko kayo mamaya pag nag-drills na naman kami. Let's go! So yung mga partners, nagbabalik ang inyong kapartner. So today, ay uh, practice namin yung uh, tamang formation sa starting line, no? So dito pa rin kami sa Marikina Sports Complex. So today, sprint, uh, one hundred meter dash, tapos isang paikot ng, uh, bali, ang ikot pa na ito is four hundred, no? four hundred meters lang pa lang isang ikot nito mga kapartners. Yan, relay na kami, one hundred meter dash.
Pakita mo ako four hundred ha. Pakita mo ako four hundred.
Okay, doon na tayo.
Yun, start na kami.
Piliin nyo na yung first runner nyo.
First runner na ulit ako.
Sinong kasama mo?
Si Sir, ano, Ops.
Sabi mo. Okay. Set.
Oh, so yung mga partners. Kakatapos na namin ang relay, one hundred meter dash. So bali, four hundred meter dash relay. So every player ay one hundred meter dash ang tatakbo. So after this, uh, four hundred meter dash naman kami. At uh, doon tayo medyo napipailure, no? Dahil sa hangin, sa kinakapos tayo sa hangin. So technique, kailangan strategy para hindi mapag-iwanan. So mamaya ang gagawin ko sa four hundred meter dash, simula pa lang, hindi tayo muna babanat. Kalagitnaan na ng, yan, kalagitnaan na ng uh, field tayo babanat. Let's go. Ayun, so good day mga partners. For this videos, uh, gabi na rito, no? So, ito yung ating uh, session paggabi na bago matulog. At uh, buong araw tayo, ilang oras tayo nag-training, no, sa track, track and field. And uh, na-progress naman, no? So, syempre, share ko lang dito kung ano yung uh, after ng training, ano yung mga ginagawa natin para sa recovery ng ating muscle sa paa. Okay? So, ganito po. Ayan. Ayusin natin camera. Ayan. So, ito po ang ating uh, sikreto. No, so, syempre, hindi naman nawawala mga partners yung uh, pananakit ng muscle sa paa. Lalo na rito sa calf natin. Dito. Yan. So, every night, bago matulog, at kanina, bago dumating ng bahay, ah, pagdating natin ng bahay, after natin maligo, is uh, naglalagay tayo ng Efficascent, no? So, ganito ginagawa ko, ganito ginagawa ko bago matulog. Ayan.
Naghahagod tayo ng ano, naglalagay tayo ng Efficascent. Maanghang siya, nakakapag-relax din ng mga muscle. At at the same time, habang uh, naglalagay tayo ng Efficascent, isinihilot ko rin siya mga partners.
The duty roster.
Para syempre lalo ma-relax, no? Yung mga muscle bukas. Ito yung ginagawa ko for uh, recovery ng ating uh, muscle sa paa.
As you probably noticed, we have a little trouble with latrines, but we have some
Kasi hindi talaga nawawala mga partners yung pananakit ng muscle, no? So, iniwasan natin dito mapunitan ng muscle tissue. Kasi mahirap yun.
This your first command, sir? It is.
Na uh, two weeks ang kailangan nating i-rest nun.
You have any issues in Britain? You have family connections, I believe?
So, kailangan natin i-massage yung mga muscle natin sa
No.
lower part ng ating body.
Notice is four.
Wala, especially dito sa ating binti.
It's in poor state of repair.
Yan.
We'll need to do something.
Yung mga litid-litid na ito mga partners, ito talaga yung mga masasakit, no? So, kailangan natin na i-massage. So, wala namang taong robot, no? Lahat nakakaramdam naman na sakit. So, itong sakit na to, pag nare-rest, lumalabas talaga siya mga partners. Siguro, a month pa bago natin ma-adapt talaga yung training na hindi natin maramdaman yung uh, sakit sa muscle, no? So, so far, sa uh, three days natin sa training field, no, may progress naman na nangyayari mga kapartners. I think makakasabay na tayo sa ibang mga athletes sa ibang region. At yun lang talaga, consistency sa training, no? So, kailangan natin ng effort and at the same time focus sa goal natin na sana, no? Ang goal ko is manalo. Pero sabi ng mga kasama nating uh, tropa na nagtitraining, malakas ang ibang region.
Where's our new lead Probably unpacking his room.
Pero as long as na sineryoso natin yung training mga partners, ay pasok pa rin tayo niya. Okay? So, tinatry. Partners, uh, tinitignan pa namin nila yung nagko-coach sa amin, no? Kung uh, kaya namin, kung kaya ko ang two hundred, so pinapakiramdaman ko pa. So, sabi ko kasi sa nagko-coach sa amin kay sir <clears throat> na mas ano ako, yun yung D B, mas uh, confident ako sa one hundred meter dash. But sabi niya ay tatry pa rin namin na kunin yung two hundred para
It's all arrangement I want you to send out a patrol to investigate.
kung maganda yung pacing namin sa two hundred, sa two hundred ako.
I've been warning, sir, one day late.
So kaya focus ako ngayon sa two hundred.
But it is to me. Send out a patrol. Believe me, sir, two days.
Kailangan na uh, yung kanina, tinry namin yung two hundred meters is twenty-eight seconds kung nakuha.
Reports looted, villages. Right now, I will not send out a patrol.
So kailangan namin, kailangan namin mapababa yun, mga ka-partners.
Uh, bukas, focus muna kami sa two hundred meter dash. Okay, so bago kasi kami mag, mag two hundred meter dash mga ka-partners, ay uh, maraming uh, warm up namin is uh, five rounds sa four hundred meters. Yan. And then after that, uh, three links kami, no? three sets yun. Doon pa lang ubos na yung lakas mo. So after that, meron pa kami pinapractice na relay. And after ng relay is one round sa four hundred meter. Yan. So after that, doon pala kami mag-start ng training ni coach ng two hundred meters. So doon pa lang ubos na yung lakas. So sana magbukas ay uh, mag-focus muna kami sa two hundred para yung lakas ko is buo pa, no? Tsaka yun, syempre, yung oxygen natin, yung oxygen level natin sa katawan is uh, andun pa, no? Nasa three fourth pa. Eh, kahapon, once na nag-start na kasi ng ano, drillings, warm up, is babawasan, no? So mga kalahati lang yung natitira sa oxygen sa katawan natin. So kaya pagka nag-start kami ng training two hundred meters, so medyo, no, naghahabol tayo ng hininga. So yun ang technique ngayon, yun ang pag-aaralan natin kung paano ko yung tamang breathing habang tumatakbo, no? So sa, sa one hundred meter dash kasi mga ka-partners ay uh, confident ako dahil isang bugahan lang ng hangin yun. Pag sinabing uh, go, isang, isang bitaw lang yun. Buong lakas na yun, todo na yun sa one hundred meter dash. Sa two hundred, o kaya ang pinag-aaralan ko yung breathing ko para syempre meron pa tayong hangin na sa pang uh, one hundred fifty, no? one hundred fifty meters, yung fifty meters na natitira, doon pa tayo. So, kumusta mga partners? So, katapos na ng aming uh, working set sa two hundred meter dash. So, dapat bali five sets kami. So, ngayon, uh, two sets lang nagawa ko dahil uh, grabe yung paninigas ng aking uh, legs muscle, no? So, nirest ko muna, mahirap ma-injured. So, kaya pa naman tumakbo. Yung hangin natin is uh, dito pa naman, buo pa naman yung hangin natin. Uh, kuwang-kuha naman natin na yung uh, rhythm ng two hundred meters. Tsaka may puwersa pa. Problema lang sa ngayon is yung legs natin, no? Grabe na yung pananakit, paninigas ng legs. So, bukas ulit. So, huwag natin pilitin yung hindi dapat, no? So, once na pinilit natin to at uh, naputukan tayo ng uh, muscle tissue, mahirap. So, almost, sabi ko nga, one to two weeks ang pagpapa-heal nito, pagpapahilom. So, ngayon, rest kami. So, after that, Uwian na, no? So pahinga and then mamaya ipikas na naman tayo at saka sa Lompas. So mga partners, hanggang dito na lang muna. Update ko kayo mamaya kung ano yung mga muscle recovery na gagawin natin mamaya. Okay? So let's go. Yun, so uh, good day mga partners. For this video, uh, update lang ako regarding sa aming laro dito sa B J M P Sports Fest. So today ay uh, opening ng aming uh, Sports Fest. Yun mga partners. At nandito ngayon tayo sa Marikana Sports Center. So nasa parking lot tayo. And then, uh, actually, nag-start na yung aming event noong uh, Monday. So ang laro naman namin is tomorrow. So isang pasadahan lang ng track and field. So medyo may nagbago lang sa ating uh, category. So maglalaro ako sa one hundred meter dash. Gawa ng uh, medyo na injured tayo kaunti. Okay, mga partners. And then, uh, bukas pa malalaman kung ano mangyayari sa laro natin, mga partners. So today, maraming B J M P ngayon dito at uh, lahat ng players ng iba-ibang region ay pupunta rito. So, update ko na lang kayo mga partners sa mangyayari today. Let's go. So mga partners, nakikita nyo, ang daming mga player ng B J M P rito. Iba-ibang region to mga partners. Ibang region. Ay, ma. So ito yung team N C R. So hanapin ko lang yung mga tropa ko dito. <laughs> So ayan po. Iba-ibang region yan. Uh, coloring po kami. Morning, sir. Batchmate ko. <laughs> Morning, sir. Tayo ko lang yung tropa dito. So, ayun mga partners, update ulit tayo. So, today ay uh, papunta tayo sa ating formation para sa preparation ng ating parade. So, ayan yung mga kasama ko sila ma'am sa track and field. So, ayun ang uh, N C R na kulay green. So, ito ngayon ang attire natin. Ayan. Morning, sir. So, ito. Ando sa locker, sir. Kunin namin. Tara, sa locker tayo. So, ito yung mga kasama namin, no. Sa locker tayo.
Tara, sir.
Tara. Oo, oh, nandun. Tara.
Sir, ikaw na lang mag-ano.
Saan ba? Sa iba, taas, baba?
O mag-start na ako. Pwede na yan, sir.
Pwede na yan? Dapat sinabi niyo para hindi na ako nagbihis. So, ayun, kami naka-short kami. Sila hindi kasi nagka-miscoordination kami, mga partners. So, ayan yung mga player ng N C R. Yes, sir.
Apat yan, apat ang linya, dugtungan nyo lang.
So, ayun mga partners, maghabol kami ngayon ng uh, practice, sabi. Ay, sir. Chill. <laughs> Bands namin. Oo nga eh. Ayun oh, yung pinakamatikas namin dati mananakbo ngayon, sumasayaw na lang. <laughs> Kailan ang laro niyo, sir?
Ayun, sir.
Ngayon?
Una kami.
Wow, sana all opening. Bu- bukas pa kami. Marami, sir. <laughs> Yun oh.
Form tayo ng apat. Apat, apat. Kayo, kayo, kayo.
Yun oh. Ano? B J M P ka ba ba? <laughs> Lang ngayon yan. Ano, pwede pa naman natin takbuhin yun dun eh. Okay na yan kayo, sir. Oh, sabi nila, okay na daw yun eh.
Wala kaming shorts. Ha? Di pa dumating. Di mo dinala eh.
So yung mga partners, update ko kayo mamaya sa mga
Third? Third?
So good day mga partners. For this video, update tayo sa ating event, no? So today ang event natin. So kanina, uh, nakatakbo na po kami, mga partners. So sad to say, marami talaga mabibilis sa one hundred meters. So ang nakuha natin is uh, fourth place. So hindi na masama.
So halos na sumali doon na personnel is talagang uh, tumatakbo. Runners talaga. So first timer, uh, fourth placer, hindi na masama, no? So bawi tayo next, next event kung meron pa, kung papayagan pa ng bureau na makasali tayo. Okay? So today, uh, may cheer kami sa aming team sa uh, four hundred meters. Yung mga partners. So after ng uh, kanina, update lang ako. Uh, after ng uh, takbo namin sa one hundred meters. After noon, doon ko naramdaman yung injured ko sa paa. Buti lang at doon ko naramdaman, no? So from here, kanina takbo namin hanggang doon, no? So ayun na nakayanan natin mga partners, no? First timer is a fourth placer. So hindi na masama, no? Uh, sabi ko kanina, kung uh, papalarin ulit at uh, papayagan ulit ng bureau na makapag-try out tayo next, next year, ay uh, sasali ulit tayo sa track, babawi tayo. So alam ko na ang sistema kung, kung paano yung takbo namin at uh, sana uh, mapagbigyan ulit ng bureau, okay? So ngayon ay uh, i-share namin yung aming mga, yung ka-team namin, no? Cluster six sa four hundred meter, no? Naway makakuha kami sana ng gold. So lahat naman ginawa namin, nag-train, uh, seryoso namin yung training. So talagang ganun din ang uh, ibang uh, cluster, no? Uh, pinaghandaan, pinaghandaan din talaga nila mga partners yung takbo. Okay, so halata naman sa pangangatawan nila kanina. Yung nag-champion kanina sa one hundred meter is uh, uh, isa siya sa kasama sa Philippine team, no? Uh, talagang uh, teritoryo niya yung one hundred meter. Okay. So hindi na masama. So at saka meron naman tayo nga excuses na tayo ay uh, sabi ko nga na-injured tayo. So ang dapat ng laro ko is two hundred. So nadali tayo dyan. Uh, natipalok tayo. So tinakbo pa rin natin. So ayun, naka fourth place pa rin tayo. Okay? So syempre, bago tayo magkalungkutan, eh, i-share muna natin yung ating four hundred meter team. Okay? So let's go! Uh, so yung mga partners, malapit na ang start ng four hundred. Yon ang simula ng takbo. Basta na kulay green, team namin yan. Kaya man Sir Lim. Okay, so umahabol, umahabol yung aming ano, green team, green team. Green team. So ibang takbuhan na to. Si chair tayo rito. Si chair tayo rito, bad.
Cheer, cheer. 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 Seven hundred meter! Bakbak! Bakbak! Big step! Bakbak! Bakbak! Takbo! Big step! Big step! Third! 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 Pasok, third. Okay, mga partners. Third.
Ay, ganyan ka pala.
<laughs> Third, pasok.
Mga kasi dito.
Oo, sir. Hindi. Hindi, nanganak kasi yung asawa niya, sir. Um- umuwi yan, sir, eh. Hindi na, hindi sumabay sa talagang practice namin, sir, sir.
One week siya, di ba? Ano, wala.
Oo, oh, wala, sir. Sir Lim, not bad.